Para mga langga. Yung nga wag puro biyahe, mga langga, no. Sorry pud ta ba. Asawa ng basketball. Wala ko sa gawas. <laughs> Wala ko sa gawas sila lantaw nila. Na lingaw kay ko ang sipat oh. Ito sipat oh. May na kayo mo-shoot akong asawa. Ang galing naman ng asawa ko mag-shoot. Hindi, one more, one more. Ang galing mag-shoot. Ang galing. Oh, wow, ang galing ah. Ang tuktok ko. I-shoot mo, i-shoot. I-shoot, sige. Sige, ah. Wow, ang galing naman ng asawa ko mag-shoot. Ang galing na talaga. RR din, ang galing oh. Ang galing mo naman. Galing mo, shoot, shoot, shoot. Wow. Ang galing mag-shoot. Bye. Dito pala kami sa may Ever area ngayon. So sorry, gikapoy na ako dito. Basketball, kumain dito kanya oh. Binasketball. Itor ko kayo ha. Pero hanggang bungad lang tayo. Na. Ikot lang tayo. <laughs> Ikot-ikot ragbuang. Na, ano ra gud? Para kay binotbot. Lingaw-lingaw lang namin mga bata ba. Gusto mag-basketball ng mga anak ko. Gusto maglaro. Kung ano lang, kung tanggal stress, buhay. Gi-shoot, mang. Ang galing mo talaga mag-shoot. Ang galing mo talaga, grabe. Ang galing mo, ma. Oh, one more. One more. Wow. One. Oh, kadaghan sa na tres naman na. Ay.